Ayan guys, good morning. Okay, good morning, good noon. Wow. Bi, masakit yung kamay ko, Bi, nagkra-cramps. What we will do? Ha? My hands, you see? Pain lah. Tengok. Tengok, cramping.
Saya sudah nampak, Ma. Saya sudah nampak.
And then, kita apa buat kalau macam ni? Cramping tangan mama.
Itulah saya cakap tak payah pigi kita sana. Saya cakap tak payah kita pigi sana, tak payah. Lagi nak pigi sakit. Macam mana semua barang ambil?
Ya, itulah banyak-banyak barang ambil. Aray, cramping na tangan mama.
Itulah saya cakap.
Apa you cakap?
Itulah saya cakap tak payah sampah ambil, nak lagi sampah ambil.
Iyalah, kalau kita tak ada buang sampah, nanti sampah bau lah. Nanti sampah pun bau macam mana?
Mari. Satu kereta mari.
So, ayan guys. Punta kami ng ano, bibili lang sana kami ng Coffee Mate. Ayan, shout out Coffee Mate. <laughs> Yan. Kaso, sabi naman itong isa,
Oh, tengok. Saya slide pigi. You, tengok, you beli sana, saya pigi slide. Boleh kan?
Wah, pandai lah you. Magpapaiwan ka pa talaga.
Aduh. Bye-bye.
Sige, sige. Akyat, akyat. Mamaya makatama ka ng tae. <laughs> Tae is real, o, di ba? <laughs> Makatama ka pa ng tae mamaya. Yung shortcut, hindi na dumaan sa hagdanan, o, di ba, guys? Ay, ang inuupuan ko, hinigaan naman ng malaking mama. Yan. Welcome to the park. <laughs> Bi. Sabi, maglaro. Parang gusto naman niyang mangahoy. Ano ba yan?
Tingnan nyo, guys. Ano ba yan? <laughs> Yan dito, guys, pag maaga pa, ayan. Pwede namang katulad niyan, o, di ba? Maglakad-lakad. Maglakad-lakad ng ganyan. Palibot. Oh, tingnan nyo. Hindi maglalaro kundi mangangahoy ata ang ano, plano niya dito sa park. Kasi dito nga sa park, guys, so tingnan nyo, malalago. O, di ba? Malalago ang mga puno dito sa park. Kaya may ano, ang tawag niyan, malilim. O, di ba? Malilim na, malamig-lamig pa. Wala pa, iilan pa lang ang bata. Ayan, may kalaro na siya, guys. O, di ba? Oops! <laughs> Slow, slow, ah. Macam itu kaki yang pakai, baru okey. Ganda talaga ang ambience dito sa ano, sa park. Kaya lang, syempre, pag makahoy, o, di ba? Pag puno ng kahoy, ano pa ang ini-expect mo? Lamok, syempre. <laughs> Lamok, syempre. Lalo, ano ngayon eh, Friday, ayan, Sabado bukas, so, yung mga naglilinis kasi ang daming, ano, basura, nagkalat.
Yun ang buko. Ay, diba? Na-remember ko tuloy nung ano, nung nasa Pakistan ako. Nag-request ako ng buko. O, di ba? Buko. Binigay sa akin, kopra. <laughs> O, di ba? Kopra ang binigay sa akin, hindi buko. Ano ba yan? Shout out sa kangkong, guys. Gusto kong bumili ng ano, isda. Ayan, andito na naman tayo sa isdaan. Ang lalaki ng hipon, kaya lang parang ano kasi pati presyo bumaba. Ayan. Yung galunggong nila, hindi pa nalagyan ng ice. Ayan. Mga bagong dating siguro ito kasi wala pang ano eh. Wala pang ice. Wow, nag-iisa. Oh, di ba? Masarap din siguro ito isabaw, ano. Ayan, oh. Magkano kayang kilo? Masarap siguro ito isabaw. Sus marimar ang presyo. <laughs> Agay. Presyo is real, o, di ba? Parang napakahirap bunutin or ilabas sa wallet yung presyo. Pero parang masarap yung sabaw. Anong klaseng isda to? Sure ba na ito yung isda or baka naman pating? <laughs> Pating. Parang iba. Ayoko. Hindi talaga ako nabili pag hindi pamilyar sa akin yung isda. Totoo lang. Tilapia. Meron pa naman akong ano eh. Ayan. Shout out sa ampalaya. Ayan, may talong silang maliliit. Ito, masarap ito i-ano, masarap ito i-torta. O, sige guys, hanggang dito na lang kasi may malakas yung music nila dito sa ano, sa tindahan. Friday kasi. Okay, mamaya ulit. Ayan guys, naubusan na kasi ako ng Coffee Mate. Kaya ayan, andito ako ulit. Shout out, shout out. Baka naman. Ayun, gusto ko ng ano, Nestum. Saan kaya yung Nestum na ano? Nestum na sachet.
Ay, magkano kaya ito? Oat. May klase-klase din pala, ahap. May flavored chocolate. 3 in 1, 11. Okay na siguro to. Ay, 31. Bakit nakasulat ng ano? Expiration ba? 31. Oh, mana kita may plastic sana. And then? Okay. Tignan mo doon, baka mamaya kunin ng ano doon. Kunin ng tao dyan, nung mawala yung isda. Isda mo.
Saya cek saya punya barang. Mam, ini kan susu.
Oh.
Ini Kici Baby punya kan susu.
Oh, yala. Kici Baby punya duduk. <laughs> Duduk daw, duduk.
Saya Kici Baby punya.
I-try ko nga muna itong maliit. Nakasachet.
Ah, ini mah. Kici.
Oh. Tak pala, oh.
Kici mah. Oh, yang macam ini bag.
Doon, tignan mo, anak, kukunin na yung plastic mo doon. Go, go, go.
Saya yang cari barang lagi nak.
Ah, shoutout sa mga Nescafe, guys. Ayan. Golden Nescafe. Ang masarap yung Blend 45, kaya lang parang wala ata sila. Gustong gusto ko yung Blend 45. Mas malasa, di ba? Huh? Baka naman. Alala ko tuloy yung gatas ni Habib. Enfalac. O, di ba? Dollars ang presyo. <laughs> Enfalac, Enfagrow. Ayan, Enfagrow yung ano ni ano. Ito yung mga milk ni Habib nung siya'y baby. O, diba? Kasi hanggang dito na lang, magbabayad na ako. So, ayan guys. So, diba? Ito na yung aming pinamili kanina ni Habib. Shout out! Baka naman. Charot. <laughs> Ayan. O, diba?
Tapos, itlog. Native. Ang tawag nila dito, kampung. Ayan. Oh. Ito rin, di natin papakita yung name. Pero yung kanina nakita na. Ayan. Ano to siya? Ewan. <laughs> Ano to siya, pero ewan. Ayan. Pwedeng nguya-nguyain. Ayan. Meron din akong as usual, nanginunguya-nguya. Diba? Sa gustong tumaba, <laughs> guys. Ayan. Meron din akong, oh. At saka meron din akong, oh, masarap ito itorta, guys. Ayan. Kasi ano pa siya, oh, halatadong bagong harvest. Ayan. At saka malambot. Ayaw ko yung pabilog. Ang favorite namin ni Habib, dilis. Bumili na rin ako ng dalawang carrot. Char, ang arte. Carrot. Bumili na rin ako ng pangpaasim sa sabaw. Ewan ko kung ano ito, pero parang ano rin. Kamyas or balingbing. Ano sa English yung balingbing, guys? At saka meron na din akong taugi. Ayan. At saka bumili na rin ako ng isdang gunggong. <laughs> Agay, isdang gunggong. O, di ba? <laughs> Isdang gunggong. Ito, ilalagay ko na ito sa, ano, sa ref. Ayan. Alam niyo bang, ano, may nakalimutan ako para dito sa mga pinagbibili ko na to. Gusto ko sanang gumawa ng ano, tawag nito. Gusto ko sanang gumawa na or magluto ng lumpia. O, di ba? Tapos, nakalimutan. Bakit hindi magsara? Ay. Nakalimutan ko, ano, nakalimutan ko bumili ng wrapper. Kalilinis ko lang itong ref. Pinagtatapon ko na yung mga laman nitong mga, ano, mga matagal ng ano. Tapos yung borders naman namin, Diyos mio, Marimar. Kung ano-ano pinagsasasaksak. <laughs> Nagngawa. Nagngawa. Ano naman pinagsasasaksak sa loob ng freeze? <coughs> Ng ref? Ano ba yan? So, yun lamang po. Thank you for watching.